Namimiligrong maapektuhan ang mga magsasakang umaasa sa irigasyon sa patuloy na bumababang lebel ng tubig sa mga dam sa Luzon. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Every drop counts sa pagkonsumo ng tubig sa panahon ngayon at mas maging wais pa raw sa paggamit ng tubig. Sabi kasi ng PAGASA, lalong bumibilis ang pagbaba ng tubig sa mga dams. Nasa 10 metro na ang pagitan ng current elevation ng Angat Dam mula sa 212 meters normal high level nito. Nitong Marso, mas lumaki pa ang nababawas na tubig kada araw sa Angat. Mula 0.18 meters na average decline noong Pebrero, umaabot na yan sa 0.30 meters ngayon. Paliwanag ng PAGASA, dahil yan sa mabilis na water evaporation dala ng init, kinakapos na tubig ulan dahil sa El Nino at malakas na household consumption sa Metro Manila. Pero normal pa rin daw yan sa ngayon.
Wala ngang mga pag-ulan within the watershed, kaya patuloy na bumababa ito halos araw-araw nga. But then, sapat pa rin yung tubig natin, particular na yung supply ng tubig para sa domestic use.
Makakatulong daw sabi ng PAGASA para hindi na lumaki ang nababawas sa Angat Dam kung ihihinto sa Abril ang patubig ng National Irrigation Administration o NIA sa mga sakahan sa Bulacan at Pampanga. At kung tatapyasan ang alokasyon ng National Water Resources Board sa Metropolitan Water Works and Sewerage System at water concessionaires na nagsusupply ng tubig sa Metro Manila. Kung magtutuloy-tuloy kasi yan, hindi raw malabong sumadsad sa critical low level ang Angat pagdating ng Hunyo.
Ang pinakadelikadong elevation niya, yung level ng tubig is 160. Iyon yung critical low. Magdedepende sa NWRB kung babaguhin yung dam allocation by April and May, hindi tayo aabot sa 160. Hindi pa rin natin maalis na umabot ito sa critical low.
Ilan pa sa mga binabantayang dam ngayon ang San Roque Dam, Pantabangan at Magat Dam. Nasa 10 to 12 meters na lang kasi ang layo ng mga yan sa kani-kaniyang critical low level. Pero sa Magat Dam, nag-anunsyo ng ihihinto ang supply sa irigasyon sa Abril at Mayo. Inaasahan namang makaka-recover ang mga dam sa bansa kapag nagsimula na ang tag-ulan sa Hunyo. Pero muling nagpaalala ang eksperto sa publiko na ngayong may El Nino, maging matalino at wais sa pagkonsumo ng tubig. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.